Naraang bagong iskolar tinanggap ng SM Foundation. Tinanggap nga ng SM Foundation ang 900 na mga bagong estudyante para sa kanilang college scholarship program. Matapos ang pangunahing seremonya ng pagkakaloob ng scholarship noong July 20 sa SMX Convention Center, nagsagawa rin ng mga regional ceremony sa iba't ibang panig ng bansa upang parangalan ang mga iskolar sa kanilang komunidad. Isa rito ang ginanap sa SM City Cabanatuan noong August 11 para sa mga iskolar mula dito sa Nueva Ecija. Ang scholarship ay nagbibigay ng buong saklaw sa matrikula, buwanang allowance at iba pang oportunidad para sa akademiko at propesyonal na pag-unlad, kabilang ang part-time job, on-the-job training at oportunidad na makapagtrabaho sa SM Group matapos ang kanilang graduation. Sinabi ni SM Foundation Executive Director for Education Programs, Carmen Linda Atayde, na ang scholarship ay pagkilala at tugon sa sipag at dedikasyong ipinakita ng mga estudyante.
Unang sigaw.